Maraming mga boksingero ang Pilipinas na talaga namang napakahuhusay at sobrang lalakas noon. Yun nga lang, nung mga panahong hindi pa ganoon kauso ang social media sa ating bansa, ay tila naging salat ang mga oportunidad sa kanila upang maipamalas ang kanilang talento sa pakikipaglaban at makilala sa larangan ng mga kababayan nating mahihilig manood ng pampalakasang pakikipaglaban. Kagaya na lamang ng ating kababayang si Rey Takoge Megrino na tinaguriang delubyo ng mga pantas na opisyal sa pakikipaglaban, mga kaibigan, dahil sa pagkakaroon lang naman po nito ng mabibigat na kamao at one punch KO sa laban at matitinding mga opensa na talaga namang nakabibilib. Gaya rin ng ating pambansang kamao, Manny Pacman Pacquiao, mga kaibigan, ay hinubog rin ng kahirapan ang lakas ng pangangatawan nito sa laban. Maaga itong natutong dumiskarte sa buhay at kung ano-anong trabaho ang pinasok nito, gaya ng pagiging janitor, helper, tagahugas ng pinggan, at kung ano-ano pang trabaho, maitaguyod at makapagbigay lamang ng pantustos sa kanyang pamilya at sarili. At dahil nga po sa mga bigat at hirap ng buhay na dinanas nito, ay talaga namang naglabasan ng mga kaugat-ugatan nito sa katawan at talaga namang lumakas ng inam. Isa nga po sa nasampulan ng humahagupit na lakas ng tinaguriang delubyo ng Pilipinas ay ang kababayan ng Japanese monster Naoya Inoue na walang iba kundi si Kenji Kubo. Nasa prime at talaga namang kalakasan ng katawan ng Hapon na ito, mga kaibigan, at talaga namang undefeated, kaya naging mataas ang kumpiyansa nito sa sarili. Na gagawing dagdag pataba lamang nito sa kartada ang Pinoy na boksingero na tila minamaliit at minamahina ang ating kababayan dahil sa pagkakaroon nga daw po nito ng maamong panlabas na anyo na parang walang ibubuga sa laban. Ika-29 ng Enero taong 2013 ay tuluyan ng naikasa ang laban ng Rey Takoge Megrino kontra sa pambato ng mga Hapon na si Kenji Kubo. Ginanap ang kanilang laban sa balwarte ng mga Hapon sa Korakuen, Tokyo, Japan para sa 118 pounds bantamweight 6 rounds bout. Sa mismo nga pong laban, mga kaibigan, ang Pinoy na inaakalang easy fight ng Hapon ay siya palang magbibigay bangungot at dudungis sa kanyang malinis at iniingat-ingatang swabing kartada.
Ilang taon nga lamang po ang nakalipas, mga kaibigan, ay muli na naman dumayo ang tinaguriang delubyo ng Pilipinas sa China upang doon naman maghasik ng kanyang galing at lakas sa pakikipaglaban. Sinagupa nitong muli ang isa na namang Hapon na walang iba kundi si Yuki alias Strong Kobayashi na tila gustong makabawi at ipaghiganti ang kanyang kababayang pinatulog ng ating bidang kababayan at tapusin ang pamamayagpag ng karera ng tinaguriang delubyo ng Pilipinas. Nagtraining ito ng puspusan na talaga namang parang wala ng bukas upang mabawi ang karangalang ipinagkait sa kanyang kababayan. Ngunit sa mismo nga pong laban, mga kaibigan, ang kanyang hangarin na pabagsakin at ipaghiganti ang kanyang kababayan sa Pinoy ay tila naging kabaligtaran at ganito ang nangyari. Kapre Unano.
Your winner, by way of knockout, Delubyo, Rey Megrino Singwancha.
Sa patuloy nga po na pamamayagpag ng kaisa-isang delubyo ng mga Pilipino, mga kaibigan, ay isa na naman pong ibang lahi ang kumasa sa lakas at tapang ng ating bidang kababayan na nagmula pa sa Jakarta, Indonesia. Ibang klase ang tapang ng boksingerong ito, mga kaibigan, dahil handa raw itong dumayo at kumasa sa kahit na kanino at saan mang panig ng mundo. Inalyasan pa itong Tyke Maison ng mga pantas na analista sa boxing dahil nga daw po sa mga sunggab at atake nitong madidiin at matatalim. Kaya naman, nang maikasa ang kanilang laban, mga kaibigan, ay walang pagdadalawang isip ang boksingerong ito at tinapatan ang ating tinaguriang delubyo ng mga Pilipino. Ika-8 ng Oktubre taong 2016, tuluyan ang naikasa ang laban ng delubyo ng Pilipinas kontra sa Mike Tyson ng mga Indonesian. Ginanap ang kanilang laban sa Convention and Exhibition Center sa Hong Kong. Unang round, agresibong-agresibo agad ang tinaguriang Mike Tyson ng mga Indonesian, mga kaibigan, na tila gusto na agad tapusin ang laban. Ngunit hindi naman basta-basta at may tibay din naman talaga ang ating kababayan at nakikipagsabayan rin ito sa mga atake. Round 1. Laban ng Rey Takoge Megrino kontra kay Jason Butar-Butar ng Indonesia. Yan, mainit kagad ang ano. Puro mga power punch agad ang pinakakawalan. May angas din to si Jason Butar-Butar eh. Oh.
Matibay din talaga to si Megrino. Round 2, pinapaulanan na ng Indonesian fighter ng mga suntok ang Pinoy. Ngunit halatang matibay din talaga ito. Sinasalag at sinasalo lamang ng Pinoy ng walang takot ang mga atake nito. Kung titingnan nyo maigi yung itsura nito ni mga kaibigan, ni Megrino. Parang may pagkapakyaw eh. Yung mga pormahan niya. Tapos ang tibay pa ng panga, malakas si Mero. Sayang to eh. Kung nagkaabot sana sila ni Inoue. Nagrereklamo yung Indonesian. Tulak oh. Magaling din ang mga head movement nito ni Megrino eh. Oh. Hawig siya ni Pacquiao. Round 3, nabaliktad na ang sitwasyon mga kaibigan. Si Rey Megrino naman ang naging agresibo at pinapaulanan na niya ang Indonesia ng iba't ibang mga kombinasyon. Round 3. Nag-iinit na si Megrino. Puro mga wild punch na yung pinakakawalan. Uno, sa pool. Corner, oh. Ibang klase rin yung ano talaga nito, footwork, oh. Ang galing ng head movement. Oh, parang nahihilo na yung Indonesian fighter. Sa corner na naman. Huwag ka dyan sa lubid, yari ka. Round 5, isang kagimbal-gimbal na suntok ang tumama kay Jason Butar-Butar mga kaibigan, na talaga namang nagpaalog sa sentido nito at gumulat sa lahat ng mga manonood. Grabe yung footwork, oh. Parang mala ano eh, Manny Pacquiao, oh.